Ayan mga ka-HyKweek, nandito nga pala tayo ngayon sa Laguna Lake. Tayo'y pupunta sa ano mga ka-HyKweek, no, sa nag-harvest ng bangus. At ito nga mga ka-HyKweek, nandito na nga tayo sa nag-harvest at ito yung kakargahan na ano mga ka-HyKweek, no, ng mga isda at mga yelo na rin. Ayan mga ka-HyKweek, naghahanda sila sa pagsalok. At ayan naman yung mga ka-HyKweek, no, yun yung mga big head. Ayan. At ito na nga mga ka-HyKweek, nag-umpisa na nga silang magsalok sa ano, sa bangus. Ayan mga ka-HyKweek, may halong asin yan. Asin saka yelo mga ka-HyKweek, no, para di masira yung ano, isda.
Ayan, bali ito nga palang ano mga Ka HAyKweek no, ay simuti na lang kaya ano kakaunti, mga nasa ano na lang yata yan mga Ka HAyKweek, mga 50 banyera na lang. Ayan mga Ka HAyKweek no, yung mga bangus na yan eh ano na, yung bali tatlong piraso eh 2 kilo mga Ka HAyKweek no. Ayan, mga ano na kasi yan, yung mga dating hulog pa nung unang taon. Ayan mga Ka HAyKweek.
Ayan mga ka-HyQuick, no, malapit na nga silang matapos magsalok. Ito mga ka-HyQuick, ito nga pala yung mga big head naman na pinipilian nila. Ayan mga ka-HyQuick, no. At ayan mga ka-HyQuick, di natin mabidyohan yung ano, yung pagkarga ng ano, ng big head gawa ng kami pupunta pa ng ano, ng bayan. Ayan, bayan ng ano, no, Binangonan. Ayan mga ka-HyQuick, no. At ayan na nga mga ka-HyQuick, papunta na nga kami ng bayan. Di natin na i-video yung ano, no, nung pagkarga ng big head mga ka-HyQuick. Ayan mga ka-HyQuick, yung bagsak ng isda na yun mga ka-HyQuick ay sa bayan din ng ano, Binangonan. At ayan na nga mga ka-HyQuick, nandito na nga tayo sa ano. Ayan, nandito na tayo sa Binangonan Port mga ka-HyQuick, no. Ayan, ayun na yung ano, yung ayan, ito yung pretil ng ano, ng Binangonan, ayan, no. Ayan mga ka-HyQuick, no. Ayan, kung nakikita nyo, maraming bangka dito mga ka-HyQuick, gawa ng ano. Ayan yung mga pangpasahirong bangka na ano, ito yung mga patawid ng ano naman, ng isla. Ayan yung sa ano, Talim Island. Ayan mga ka-HyQuick. At ayan nga mga ka-HyQuick, no. Ayan, bago magtapos yung ano natin video, ayan. Shout out sa inyong lahat mga ka-HyQuick at ayan, maraming salamat sa panunood.